Okay, ito mga sir, meron tayong ginagawang click. Totally, ang problema lang nito mga sir ay magta-top overhaul tayo. Medyo naglo-loose compression na, lalong lalo pag mainit. At ito na. Nagdesisyon na lang tayong i-down yung makina dahil dito. Yan, gigitata sa kaitiman, ang kapal ng itim. Para naman masulit ni sir yung labor niya kasi top overhaul ko mga sir ay 1.8. Kapag overhaul, 2,000. Kaya ito, para malinisan, pati yung pinakaloob dahil gawa kasi ng sobrang itim na yung makina sa loob. Halos hindi na ito makahinga. Kaya gagawin na lang namin, bubuksan na lang namin para malinisan pati dun sa pinakaloob. Dahil hindi na kayang ano to. Yung ilang beses na ano. Kaya, ayan. Desisyon na lang naman kami na ano, na ibaba na lang. Kalas-kalasin na lang para malinisan. Kasi ang gagawin lang sa rito, magpapalit ng block, tapos piston-piston ring, valve seal. Kaso eh, sabi ko ibaba na lang para malinisan yung pinakaloob. At ito nga, pati yung oil seal ng magneto, nagli-linkage na rin. Kaya matik na, kailangan din natin magpalit niyan. Ano langis mo? Gamit?
Ano sa ano, oil yun.
Pero na-try mo na, pang ilang gamit mo ng oil yan?
Hindi ba yung pinalit ako nung dati sa inyo, tapos pangalawa yung ano?
Yung ADNOC.
Hindi, nagpalit ako ulit ng ano kasi wala nang ano eh, naubos na yung sa binili dati na ano eh.
Yung ADNOC.
Oo, yung nakaraan, ano, kailan lang yun, di ba? Yung pumunta ko dito.
Oo.
Wala na eh, hindi na siya, ano eh, kaya tamad na siya magtrabaho eh.
Naglo-loose compression na.
Oo. Lalo pa,
Pero hindi naman siya nagsa-signage ng overheat.
hindi.
Hindi naman.
Hindi na.
Kumbaga nanghihina na pagka sobrang init.
Oo, nangihina lang siya. Lalo pag mataba yung parehas ko, mabigat.
Sobrang kapal ng ano, dumi. Kaya ano, pag-iwa-hiwalay na lang natin. Dahil hindi na raw makahatak, hindi naman siya nag-overheat. Hindi na siya makahatak at hindi na rin yata ito umuusok. Ito baka loose compression na. Ayan, dahil nakita natin na sobrang itim yung kanyang loob ng makina. At para hindi naman masira or yung susunod nyong masisira yung sigunyal. Kaya mas maganda, buksan na lang natin para malinisan yung sigunyal din, pati yung pinakagilid-gilid. Kasi isa rin yon dahil ang liliit ng butas nung daanan ng oil, baka isa rin yun sa katagalan kapag once na itong mga latak ng langis sa loob ng makina bumara doon sa pinakamaliit na butas, paakyat ng cylinder head, at kapag ka bumara, panibagong gastos na naman. Kaya mainam na lang na kakalasin na lang. Kasi nakikita nyo naman yung cylinder head niya, sobrang itim.
Bago maganap?
At 200 lang din naman yung idadagdag niya sa top overhaul to overhaul. Kalasin na lang natin para malinisan. Tapos ang papalitan natin lang dyan, block, piston-piston ring, saka mga oil seal lang. Tapos i-regrinding compound natin yung cylinder head, yung valvula. Isa rin yan sa ano, lost compression. Kaya kahit anong langis ang gamitin, kung may problema yung unit, talagang mauubusan ka ng langis.
Nasa mo cylinder head ko?
Kaya wawalwalin muna natin. Basta pagka winalwal nyo to, kung nagwawalwal kayo ng ganyan, mas mainam na isinasegregate nyo para hindi kayo malito, or pagka naghugas kayo, ganun din ang gagawin nyo para hindi kayo malito pagka nagsasauli na kayo ng pisa or bubuuin nyo na.
Yung ano yun, di ba? Yung bakal? Kaya may magkita wheel seal ka.
Okay, ito, tanggalan natin yung cylinder head, saka yung block, at ito na yung mga pisa niya. Oh. Yan, ang gigitata sa itim hanggang doon sa cylinder head.
Linis lang, linis lang para lang.
Kaya ito, kakalasin na natin yung kanyang side na crankcase
Ito yung ano ko, second hand yung
para makita natin. Tapos ano, lagyan mo ng ano, pala, pangsalok sa langis para hindi dumumi. Tapos kapag nagkakalas ka niyan, yung mga tornilyo, revisahin mo para kapag ka, ano, mapadali kang magkalas.
Gamitin ko. Ay, pabalik din si ate, pati na lang namin. Oo.
Okay, yan ah, gitata sa loob.
Lipatin niya.
So ayan ang nililinisan natin, ah, sobrang itim. Yung sigunyal niya mga sira, walang problema yan. Binaklas lang natin para malinisan natin yung pinakaloob. Kasi kapag kaganyan kaitim na, mukhang mahirap ng ano, linisin. Kaya tinanggal na lang natin.
Kaka-change mo lang yan?
Makapit yung pa.
Itim. Itim na itim, ano?
Saglit lang eh.
Saglit lang. Kaka-change oil niya lang yan, kaya marami pa kahapon. At ayan, ligitata.
Dito matagal.
Tumatagal? Ayan. Yung sigunyal niya, mga sir, walang tama yan. Nagdesisyon lang tayong kalasin na para malinisan yung pinakaloob-loob niyan. Para mabawasan naman yung itim. Ang matagal lang naman dito yung maglinis. Ito yung mga ano niya. Ligitata. Ito. <laughs> Yan, yung kuntil mo. Tanga.
Yung gloves mo, nakakasugat.
Ayong?
Katangahan yan, katangahan.
Katangahan yan.
Nag-gloves ka na nga.
Okay, linisan muna natin.
Tanga.
Okay, yung mga sir, nalinisan na. At nabuo na pala. Busy ako nagbangko. <laughs> Yan, yan na yung bago nating pisa. Tulad ng block, piston, piston ring, valve seal, mga gasket. Ikakabit na lang natin para maisampa natin dito. Ayan, ito yung mga pisa niya. Nalinisan na rin natin, lalong-lalo na yung cylinder head. Ayan, napaka-importante na yung kanyang face ay malinisan ng maayos para iwas overheat. Para maisampa natin doon.
Kaya, grabe mo. Ano wala siguro sa, di ba? May saver pa ngayon. Lalo pa pag saver na talaga. Yung 200 mo, abot.
Gol. Gol.
Ayan, tapos na rin yung makina at isasalpak na natin sa chassis.
Ayan, binuhat na. Dahil pag-iisahin na yung makina saka yung chassis. Oh, tutumba. Okay, ayan, mga kuwan na lang, mga sensor, stator, throttle body, air cleaner, saka yung kuwan, lagay na reserve ng coolant, saka magneto. Saka natin papaandarin. Okay, ito mga sir, smooth na yung andar ng motor. Ayan. Siyempre, tatry natin painitin ng painitin muna para makita natin kung may linkage. Para hindi rin na maabala si sir. In case na mayroon siyang linkage, at least na magagawa natin ng paraan. Ayan, tahimik na tahimik na uli yung makina. Yung lagitik, normal po yan sa Click. Gawa kasi ng mataas yung kanyang exhaust saka intake. Kaya dapat hindi mawawala yung kunting lagitik sa motor. Pero yung binibirit mo at saka lumalakas din, yun yung hindi siya standard. Pero ito, yan, standard na standard dyan. Ano mo muna? At syempre, diniagnose natin yan mga sir para magtugma yung TPS sa ECU. Kasi kinalkal natin yung makina, pinagtatanggal natin yung mga sensor, matik na iniiwasan natin dyan yung pagkapalya. Yan, tingnan mo niya, baka may relay or fuse pala na naiwan. Yung usok na lumalabas ng konti, normal lang po yan. Dahil napatakan kasi yung muffler or yung tambucho natin. Kaya uminit na yung tambucho, kaya nagkakaroon siya ng usok.
Tama, tama na yung kasi. Medyo nawawala-wala na.
Kaya dapat alagaan niyo yung motor niyo mga sir sa langis kasi yan yung buhay ng makina. Yung motor natin para iwas tayo sa pagkasira. Saka abala din. Okay, yan mga sir, okay na. Hanggang dyan na lang yung video natin mga sir. Alagaan nyo yung sa langis.